Okay, so meron tayong unboxing, unpacking ngayon. Binili natin to syempre sa Shopee kasi in-uninstall na natin yung app natin na Lazada. So matagal na natin inaantay ito. Bali, dapat duhan yung bibilin natin. Kaya lang nakailang store na ako at puro cancel. Kaya napilitan tayo. Hindi naman napilitan. Nag-off na lang tayo na kumuha ng ibang brand, which is Givi. Sana tama yung sizes. So, ito. Ganda naman pagkakapak. Ito yung kanyang free na sapatos. Kaya lang, sapatos. Rain shoe cover, kaya lang medium lang yung size nito. So, malamang hindi ko rin magagamit to. Tama ba? Ito ba yung rain shoe? Oo. Ito yung sa rain shoe cover. Pero, yun nga, hindi ko magagamit to. Anyway, free lang naman. Baka ibenta na lang natin to. So, dyan ka muna. Ito ang mas importante. Okay. So, ito, halatang-halatang peke. This is not the original Givi. Yeah, hindi ito yung original na Givi. Halatang halata naman. Pero tignan natin kung kuhang-kuha ba ang pagkaka-replicate niya o magsisisi ako. Medyo mahal din kasi itong replica na to eh. First impression, manipis. Manipis siya. Mamaya muna tong pants. Tignan muna natin tong ating pan. So, first thing na titignan nyo rito, eh, well, ako, aware naman ako na hindi to authentic. Replica lang to. Yung ito, this is supposed to be rubberized. Itong part na to. Tapos, yung kanyang Velcro, makikita nyo yung tahi. Ito nga, tabingi yung tahi. Eh. So, halatang halatang replica. Ayan, yun ang mga signs na replica to. Ito, madali namang gayahin yan eh. Kasi dito pala makikita mo na eh. Na yung original, ito rubber to. And then dito yung etiketa nito sa original hindi rin ganyan. So, worth it ba yung binayad natin sa replica? O dapat bumili lang tayo ng original? Yan o. Sa Velcro kasi magkakatalo na kaagad yan eh.
So, ang kinuha ko yung pinakamalaki since yung jacket natin, yung Komine jacket natin ay bulky. So, check natin yung zipper. Ayan. So, doon sa original, paano bang difference? Yan, makikita mo naman sa mga tahe, hindi pulido. Hindi rin natin alam kung reflectorized yan. Same thing here. Ayan, makikita nyo sa Velcro, hindi siya quality. Pero at least kung makaka-repel siya ng tubig, lalo sa mabilis na biyahe, ay okay na rin. So, check natin yung pants. Ayan. Parang maliit ah. Pero, ayan. Same thing here, makikita natin na hindi ganun kapulido yung mga tahe. Tsaka, honestly, manipis siya. Manipis siya. Okay. So, ito. Susuot natin. Titignan natin kung kumasya sa... Ayun, no, tignan nyo naman yung tahi. <laughs> Tignan nyo naman yung tahi. Halatang-halatang fake. Pero, imagine mo, no, bayad tayo ng mahal para sa fake. Pero, hayaan mo na. At least, nasa budget, kulang yung budget natin eh. Hindi tayo bumili ng original. So, susuot natin para makita natin kung paano yung fit niya sa atin. So, yun. First impression, maluwag talaga eh. Ako, kahit ako, maluwag. Pero okay lang yan kasi nga makapal yung jacket natin. So, tignan natin yung ito kasi sa pants, ito lang problema ko, parang mahigpit. Parang makapal yung garter. Ang concern ko dito pag nakapantalon. Diba? Ay, hindi naman. Mukhang maluwag naman siya. Siyempre, hindi naka-tuck in. Makukuha mo lahat yung tubig niya. Yan. So, yun yung itsura niya. This is yung 6X to eh. Ito yung pinakamaluwag. So, I think, maluwag man siya, okay lang kasi nga pagka nakapantalon ka ng maong, medyo makapal. Yun. Yung dito sa paa, pwede naman sigurong ito. Ano ito?
Ayan.
Pwede siyang i-lock. Ganyan. Tama ba? Ayan. Naliliitan siya para Ayan. Tanggalin na nga natin to. Try ko. So, dalawa yung velcro niya. Ay, hindi dalawa. Isa lang. So, yung zipper na usually nagiging issue natin sa pagkakapoting ganito, pinapasukan yan. Ito, wala. Close yan. Yan. Pero again, this is replica ha. Hindi natin alam kung ganito rin yung quality ng original. Ito medyo maluwag na rin. Kasi nga, yun nga sa jacket. So, siguro kung 5X, parang pwede na rin sa akin yung 5X. Yan. So, sa likod ba?
Mm.
Yan. Yun, tatry natin kung malakas ang ulan. Dadalhin ko na rin to lagi sa work. Parang meron pa ba dito ang sikipan? Meron pa, no? Pwede pang higpitan yan.
Mm. Ito, oh, yan.
So, abot ko nga. I-on ko lang yung aircon, mainit na. Okay, next yung ating shoes na free lang naman to. Wala namang problema. Kaya lang nga, medium. Eh, ang laki ng sapatos natin eh. Anong pa natin? Check natin kung, ay, binuksan ko na, hindi ko na mabebenta to. Pero anyway, baka magamit naman ni OBR. Maliit lang talaga siya eh. Oh. May pagka-quality sana ng konti.
Try mo.
Eh, try natin so. Yung tsinelas, kung may kasamang tsinelas. Yung zipper niya hindi quality. Halatang halata. So, of course, this is also replica. Ah, ano ba? Kanan ba to?
Kaliwa ata.
Kabila. So, ito hindi siya nabubuksan ng buo. Ayan o.
Ah, hindi, okey nga yun, eh.
Luluwag lang. Sabagay kasi ang purpose din yan is talagang para hindi ka rin mabasa. Maluwag siya kasi wala. Unless pag meron ka ng suot na sapatos or yung Crocs nga or tsinelas, okay lang siya. Medyo komportable. Kaya lang pag tsinelas kasi mahirap kumambyo eh. Lalo na sa ating motor. Mahirap kumambyo.
Mukhang quality naman siya. Pwede na rin sa price na, ay, pwede na sa libre.
Nasa 300 din ata yan or 200. Yung nagpatingin ako kay Ikay.
Ayan. So ito, ilalak nyo na lang to dito. Ayun, sakto lang to pag may tsinelas. Pero pagka sapatos, hindi na pwede to. So yun, mukhang kengkoy, maluwag. Pero yun naman talaga kasi ang panang kapote eh. Kailangan medyo maluwag at komportable ka kasi mamaya pag nakapantalon ka pa niyan, yun yung magiging issue. No? Okay. So, yun no. Halatang-halatang <laughs> replika, nagkakatas-tasan na lang ano, papagawa ko na lang kay OBR to. Mga kitang-kita na yung mga difference of 1,500 more or less doon sa original. Ito mga 162 eh. Ang original nasa 29. So, almost kalahati kasi yung difference. Pero pag may budget, di bale natin. Kasi tignan mo naman yung aking kumini. O, ang laki niya, no? Dahil malaki rin naman kasi tayo. So, sakto lang na pagsuot. Ay! Try ko kaya, no?
Try mo.
O, try natin, try natin. So, ito, oh, tignan nyo. Oh. Laki nung jacket ko eh. So, try na natin isuot yung ating kapoteng Givi. O, yun, no? Halos sakto lang eh. Oops. Sira kasi itong zipper mo. Ayan. Try natin i-close. Pangit lang tignan, bulking-bulky ka talaga. Pero okay na din kasi ang importante eh.
Hindi ka mababasa.
Naka-jacket ka pa rin sa loob. Ha? Tsaka hindi ka mababasa. Ayan, no? So, maluwag pa pero siguro mas 5X siguro kasya na rin.
Mm.
Yung 5X. Medyo maluwag na rin yung one. Pero halata ba?
Hindi, pag naka, ano, hindi naman na halata eh. Pag nasa sasakyan.
Oo. Ayan, no? So, safety tayo, nakakumini, naka-jacket tayo, nakakapote tayo.
Upo ka. Kung ano.
Sakto lang yung paa eh. Eh, yung pants.
Yung pants kasi pag may pantalon tayo. No?
Mm.
So, yun, warning lang sa inyo, no? Kung may budget kayo, go with the original one. Huwag kayong kukuha ng replica kasi manipis lang talaga siya. Kitang-kita mo na yung tahi. Of course, hindi naman natin ito pa matitest. Matitest natin to kung okay siya sa mabilisang mga takbong 100, 110, mga ganun. At hindi ka mababasa, good na rin. Ayan.